Akyat na sa taas namin. Wala man lang nag-rescue. Wala, malapit na po talaga dito sa taas namin. Hardiflex lang yung kwarto namin dito sa taas. Ah, Lord, please po, huwag na po sana umulan. Mga basura kasi. Paano umano yung tubig? Ah, nagpa-panic attack na ako. Kinakabahan na ako. Wala man lang nag-rescue. Ano ba yan? Mahal, ano na? Si Papa ba yun? Abutin na tayo dito eh. Ay no, pag umano na yun dito, aakyat na yun dito sa bintana.
Ang pintuan! Iwan ko kung naka-lock! Sinara mo pala eh!
Excuse nga ba, Tita Lea?
Basura.
Kaya nga eh, oh, yun oh, malapit na talaga tayo, aabutin, Tita Lea.
Huwag naman.
Kinakabahan na ako. Wala man lang nag-rescue, be? Walang ano, walang umano mga barangay?
Kanina pa nagmi-mention yung mga tao dito sa
Kahit bangka ba, para makalabas man na yung mga nandito pa.
Nasaan papa mo? Ay, Ginoo.
Paano makakaligpit ng gamit dito? Eh, kung abutin din yung taas. Wala rin kwenta pala, nagligpit galing sa baba, inakyat yung mga gamit dito sa taas, tapos aabutin din. Si Papa. Papa, wag kang magbabad dyan! Hanggang ngayon walang rescue. Ano ba yan?